Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat at gagawin ko pong lahat na aking makakaya po na i-share ko po lahat po sa inyo para magagamit po kayo sa pang-araw-araw. Ang gawin nyo lamang po ay palagi ko po sinasabi sa inyo na isulat po nyo sa malinis na notebook po at magagamit nyo rin po yan kung kinakailangan po ninyo. Kung naniniwala po kayo, maraming salamat sa inyong lahat. Kung di po kayo naniniwala, pwede nyo pong skip. Alam ko, hindi nyo lamang po pinapansin ang Hiwaga ng Pangasinan. Ito ay napakabisa po yung mga aking binabahagi po dito. Tatanawin ko pong lahat po sa inyong lahat ng aking, sa mga nagkuwan po sa akin, maraming salamat po. Yan po. At pwede nyo pong gamitin po, i-share nyo po sa iba para magamit nyo po. Makatulong po kayo sa kanila. Ito po ay sa libreta ko po ito, kaya binabahagi ko po sa inyo. Marami pa ako ipagkakaloob po sa inyo. Ayan po. Ayan po, oh. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po ay yung balabal ni San Benito at poder ng San Benito. Susi po. Yun po yung susi. San Benito po. Ito po. Susi San Benito. Ito po yung balabal ni San Benito. Napakabisa po ito na kuwan ni San Benito. Magdasal po ng isang Ama Namin. At sunod-sunod na po ito na pangkuwan po. Tapos yung susi ng San Benito. Ito po. Magagamit po ito sa pag nanggagamot na po kayo. Poder na San Benito, balabal, ano po yung susi. Narito po yung balabal ni San Benito po. Osorox, Mihilox Sanctus Deus Fortis, Sanctus Immortalis, Libera nos de maleficio, te todo mal me defendat. Tatlong beses po.
Oxoros, Milox, Sanctus Deus Fortis, Sanctus Immortalis, Libera nos de mal efficio, de todo mal me defendat. Tatlong beses po. Tapos yung poder ng San Benito po, Abi Sancti Deus Pater meorum, Abilator mulum, Abitinet mulum, Abitilum, Exilam, Adonais, Ihu, Aiui, Ju, Iya, Uui, Jehovah, Yahawi, Padre Eterno, isit or por todos, Peruam, Sikuam Pater Benedictum, Sanctum Igusum, Iri, Erli, Cruz, Pas, Pas, Asajax, Salvator Pax mi, Domine Deus Norum, Deus Nuram, Deus Nucam, Deus Meroam, Luam, Luam Benedictam, Pamilum Tum, Cruz, Cruz, Disurulum, Christum Re, Sancti Pater Benedicti, I, Lipiras, Lipiras, Cruz. Yan po. Screenshot nyo po para makopya nyo po. Tapos yung susi po, susi po, susi ng San Benito, Igusum, CSPB, Inum, Suum, Jujitum, Salvame, Lamurok, Milam. Yan po ang susi. Ito, napaka-importante po susi ng San Benito po. Kahit na nasa kagipitan po kayo, ay usalin nyo lamang po ito. Dapat po mai-memorize nyo po ito. Para pag nasa gipitan po kayo, ay kahit na yung susi na lang po ang usalin nyo po. Yan po. Screenshot nyo po para, ano po. Napaka-importante po yung susi ng San Benito po. Igusum CSPB Inum Suum Jujitum Salvame Lamurok Milam. Yan po. Maraming salamat po, shout out po sa inyong lahat.